Isang paraan para ipakita natin ang pagmamahal sa ating bayan ay sa pamamagitan ng paglahok sa eleksyon bilang pagiging botante. Tuloy pa rin ang overseas voter registration para sa mga Filipino citizens abroad or nasa abroad sa darating na twenty twenty-five pambansang eleksyon. Magparehistro at bumoto. Patuloy nating patatagin ang ating demokrasya. Karapatan at tungkulin natin ito. Ito ang mga kinakailangan. Filipino citizen, eighteen years old o pataas sa araw ng eleksyon, ikalabing dalawa ng Mayo twenty twenty-five. Para sa mga dual citizens, valid Philippine passport o orihinal o certified true copy ng Order of Approval ng aplikasyon para panatiliin o kunin muli ang kanilang Filipino citizenship. Para sa mga seafarers, valid Philippine passport at Seafarers Identification Book. Pumunta sa pinakamalapit na embahada o konsulado ng Pilipinas sa inyong lugar para magparehistro. Kung may nais kayong baguhin sa inyong mga detalye, maaaring gawin ito sa pamamagitan ng COMELEC Office for Overseas Voting or O F O V Virtual Frontline Service. Ang pagpaparehistro para sa overseas voting ay hanggang tatlong Setyembre twenty twenty-four. Ang overseas voting period para sa twenty twenty-five pambansang eleksyon ay tatlumpung araw kung saan ang unang araw ay ikalabing tatlo ng Abril twenty twenty-five, lokal na oras ng bansang kinaroroonan, at ang huling araw naman ay kasabay ng araw ng eleksyon sa Pilipinas, ikalabing dalawa ng Mayo twenty twenty-five, lokal na oras sa Pilipinas. Kabilang ang mga holiday sa Pilipinas at sa bansang kinaroroonan. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa official Facebook page ng O F O V, Office for Overseas Voting P H, at facebook dot com slash overseas voting P H o d f a dot gov dot p h slash O V S. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng COMELEC, D F A O V S, Ube Media, Ube Express at ang himpilang ito.